Gerald Anderson at Julia Barretto, kinagiliwan ng fans sa nakakatuwang TikTok video. Ang celebrity couple na sina Gerald Anderson at Julia Barretto ay nahuli ang puso ng kanilang mga tagahanga sa pamamagitan ng isang nakakatuwang TikTok video. Ang video, na kinunan sa kanilang kamakailang biyahe sa El Nido, Palawan, ay nagtatampok sa magkasintahan na lumalahok sa trending na Upside Down Challenge. Sa clip, parehong nakaswimwear ang dalawa at makikita si Anderson na walang kahirap-hirap na ipinapaikot si Barretto ng pabaliktad. Ano sa tingin mo ang naging reaksyon ng kanilang mga tagahanga sa nakakatuwang palabas na ito? Maaari bang magdulot ito ng higit pang atensyon sa kanilang relasyon? Sa caption, isinulat ni Anderson, "Sa beach, iba ang buhay," habang tinag ang kanyang girlfriend. Ang upside down trend ay naging popular online, lalo na sa mga magkasintahan na naghahanap ng kasiyahan. Ang magaan na likas na katangian ng video ay tumama ng maayos sa kanilang mga tagasunod, na nagpapakita ng ibang bahagi ng kanilang relasyon. Ano sa tingin mo sa mga social media trend tulad nito? Nakakatulong ba ito upang patatagin ang mga relasyon o nagbibigay lamang ng sandaling aliw? Sa kanilang bakasyon, ibinahagi rin ni Anderson at Barretto ang magagandang litrato sa Instagram, na ipinapakita ang kanilang mga pakikipagsapalaran sa Palawan. Isang larawan ang naglalarawan sa kanila na nag-enjoy sa isang yacht ride na may magagandang rock formations ng El Nido sa background, habang ang isa pang larawan ay nagpapakita sa kanila ng tahimik na picnic sa beach. Isinulat ni Anderson sa caption ng isang larawan, "Sa pagitan ng langit at dagat, natagpuan ko ang paraiso." Gaano kahalaga para sa mga celebrity na ibahagi ang kanilang mga personal na sandali sa mga tagahanga? Nakakapagpabuti ba ito ng kanilang pagiging relatable? Sa isang nakaraang panayam, pinag-usapan ni Anderson ang kanyang nararamdaman para kay Barretto. Tinawag siyang tamang tao para sa kanya. Gayunpaman, binigyang diin niyang hindi sila nagmamadaling magpakasal. Nais munang mag-focus si Julia sa kanyang buhay at karera. 5 taon na kaming magkasama. Pero ito ang kanyang pagkakataon, hayaan siyang mag-enjoy. Huwag nating bilisan ang mga bagay, paliwanag niya. Ano sa tingin mo tungkol sa mga magkapareha na pinipiling maghintay bago magpakasal? Isang matalinong desisyon ba na bigyang prioridad ang personal na pag-unlad? Kamakailan, sumali rin si Anderson sa Mamushi Dance Trend kasama ang mga kapwa-artista na nakakuha ng popularidad sa mga tagahanga. Ang kanyang video kasama ang mga kaibigan ay nakakuha ng 1 milyon na views at halos 50,000 na komento na nagpapakita ng kanyang malakas na fanbase. Sa pakikipag-ugnayan nina Anderson at Barretto sa mga viral na trend, paano mo isipin na makakaapekto ito sa kanilang mga karera?